Kumpirmado! Aktres na si Barbie Forteza, umamin na binigyan ng second chance ang aktor na si Jak Roberto. Pinatunayan ng showbiz ex-couple na sina Barbie Forteza at Jak Roberto na walang pagsubok ang makakapigil sa dalawang tao na totoong nagmamahalan. Ito ay dahil sa kabila ng mga pinagdaanan nila matapos ang kanilang hiwalayan, ay nakumpirma na ang tungkol sa mga ginagawa nilang hakbang para muling maayos ang kanilang relasyon. Inspirasyon ngayon kung ituring ng mga netizens ang kwento ng second chance nina Barbie at Jak, matapos kasi ang kanilang controversial breakup, ay humantong pa rin sila sa desisyon na magpatawad at pagbigyan ng isa pang pagkakataon ang kanilang pagmamahalan. Usap-usapan na nga sa buong social media ang tungkol sa ginawang pag-amin kamakailan ni Jak Roberto tungkol sa muli nitong panunuyo at panliligaw kay Barbie Forteza, kung saan ayon sa aktor ay gumagawa nga ito ng mga paraan para maitama ang lahat ng naging pagkukulang sa kanilang relasyon ng aktres. Samantala, sa mediacon para sa kanyang upcoming project ay nagpaunlak ng panayam ang aktres na si Barbie Forteza, kung saan ay sinagot nito ang ilang katanungan. Inamin at hindi ikinaila ang tungkol sa ginagawang effort at muling panunuyo ng aktor na si Jak Roberto para sa kanilang second chance. Ibinahagi ni Barbie na noong una ay nag-alinlangan at nagdalawang isip siya kung pagbibigyan ang naging kahilingan ni Jak, pero matapos makita ang sincerity sa paghingi ng tawad, napag-isip-isip ng aktres na hindi niya pala kayang tiisin ang aktor lalo na kung isasaalang-alang ang kanilang matagal na pinagsamahan. Aminado si Barbie na hindi pa rin tuluyang nawawala ang pagmamahal niya para kay Jak. Sa katunayan ay nakapagpasya na ngayon ang aktres na i-priority ang relasyon nila ng aktor kaysa sa sariling career. Ito ang dahilan kung bakit hindi muna tatanggap si Barbie ng proyekto na kasama ang dating ka-love team na si David Licauco. Ano ang iyong reaksyon sa balitang ito? Mag-comment lang ng iyong opinion, at huwag kalilimutang i-like ang video na ito para manatiling updated sa iba pang mga video. Maraming salamat sa panonood.